Yung hindi naman dapat maging batas ay ginagawa nilang batas. Kaya sa tingin ng iba, sa ginagawa na ni Jesus ay isang kalapastanganan sa paglalabag sa kautusan. Kaya nga nasabi ni Jesus, itinakda ang araw ng pamamahinga para sa tao. Intindihin ninyo ha. Itinakda ang araw ng pamamahinga para sa tao. At hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Naintindihan pa ba natin? Itinakda ang araw ng pamamahinga para sa tao. Hindi ang hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Tapos sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya kay Jesucristo, tayo ngayon ay tutungo sa Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay Marcos. Ito ay tungkol sa katanungan tungkol sa araw ng pamamahinga. Isang araw ng pamamahinga na paroon si Jesus at ang kanyang mga alagad sa triguan. Habang sila'y naglalakad, ang mga alagad ay pumitas ng trigo. Sinabi ng mga Pariseo kay Jesus, "Tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad. Mahigpit iyang ipinagbabawal sa kautusan sa araw ng pamamahinga." Sumagot naman si Jesus, "Hindi pa ba ninyo nabasa ang ginawa ni David noong panahon ni Abiatar, ang pinakapunong pari? Nang si David at ang kanyang mga kasama ay nagutom at walang makain, pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain at ng tinapay na handog na sa Diyos. Binigyan pa niya ang kanyang mga kasamahan. Ayon sa kautusan, ang mga pari lamang ang may karapatang kumain niyon." Sinabi rin ni Jesus, itinakda ang araw ng pamamahinga para sa tao. Hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Ang anak ng tao ay Panginoon maging ng araw ng pamamahinga. Ang salita ng Diyos. Sa Ebanghelyo natin to, mas magandang pagnilayan natin ang sinabi ni Jesus sa mga Pariseo. Ito ay kanyang sinabi. Itinakda ang araw ng pamamahinga para sa tao, hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Ang anak ng tao ay Panginoon maging ng araw ng pamamahinga.
Nasabi ito ng Panginoong Hesus Kristo sa, dahil sa siya ay tinutuligsa ng mga Pariseo na siya ay sa araw ng Sabat ay gumagawa siya. Samantalang sa mahigpit na sinasabi sa kautusan ng mga Pariseo ng araw ng pamamahinga ay totally na pahinga. Dahil sinasabi nila na ang Panginoong Diyos na lumikha ng langit at lupa ay sa ikapitong araw ay nagpahinga. Kaya ginawa nila itong isang batas. Kaya napakahirap sumunod din naman sa kanila. Dahil yung hindi naman dapat maging batas ay ginagawa nilang batas. Kaya sa tingin ng iba, sa ginagawa na ni Jesus ay isang kalapastanganan sa paglalabag sa kautusan. Kaya nga nasabi ni Jesus, itinakda ang araw ng pamamahinga para sa tao. Intindihin ninyo ha. Itinakda ang araw ng pamamahinga para sa tao. At hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Naintindihan pa ba natin? Itinakda ang araw ng pamamahinga para sa tao. Hindi ang hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Dahil sa araw ng pamamahinga ng ating Panginoon Diyos sa kapitong araw, siya natapos niya ang natapos niya ang paglikha niya ng langit at lupa sa loob ng ika-anim na araw, at ikapitong araw ay nagpahinga ang ating Panginoong Diyos. Kaya sa ikapitong araw, ang Panginoong Diyos ay Panginoon din naman ng pamamahinga sa araw ng pamamahinga. Kaya sa natapos niya na ang lahat na sa ika-anim na araw, kaya sa nang makapagpahinga siya, ang sinunod na ginawa ng ating Panginoong Diyos ay nagligtas naman siya. Sa araw ng pamamahinga, nilapit niya ang kanya, ang mga tao sa kanya upang magpahinga, at ang gagawa lamang ay ang Panginoong Diyos. Sa makatuwid baga ang kanyang anak na si Jesucristo ay kanyang sinugo upang sa araw ng pamamahinga ng mga tao ay makalapit sa Diyos. Kaya lahat ng mga may sakit, may karamdaman, at ang mga dinadala sa kanya ay nagsisipaggaling. Kaya ang nakikita ng mga Pariseo tungkol kay Jesus ay isang paglabag sa kanilang kautusan. Pero iyon ay hindi paglabag sa Panginoon Diyos. Dahil ang ginagawa ni Jesus ay tungo sa ating kaligtasan. Nililigtas niya tayo sa lahat ng mga sakit, mga karamdaman, sa mga kung ano mang dumating sa ating karamdaman, sakit na yan. Kaya sa araw ng pamamahinga, tayo ay lumapit sa ating Panginoon Diyos na nasa Kanya ang ating pamamahinga at bibigyan tayo ng kapahingahan. Kung nagustuhan mo ang video ito, maaari kang mag-like at mag-comment. I-share mo rin naman sa iba ang salita ng Diyos. God bless po.